Ang ganda ng panahon. Araw. Tirik yung araw. Hindi siya ganun kalamig. At saka medyo natunaw na yung mga ice or snow. Ang ganda niya tingnan pag napuno siya ng snow, pero my God, sobrang lamig. Ala. Sige. Snow na pero hindi sila namatay. Usually kasi namamatay, nawawala yung ano, dahon. Nagpula lang siya. Parang fall season lang. <laughs> Hindi siya namatay. Yung mga puno yan na talaga, hindi talaga yan siya totally nawawala ng ano. Hindi siya totally namamatay. Hindi tulad sa ibang tulad niyan. Pero yun, maliliit. Usually pag winter namamatay siya, pero hindi siya namatay. <laughs> Gusto mo bang mamatay? Ay, Diyos ko. <clears throat> Sunday na Sunday. Pero kailang banat para sa future pa rin, para sa ekonomiya. Maraming kailangan bayaran. <laughs> Meron pang nakaabang na, ay, Diyos ko. Operation. Kailangan ko ng mga 4 million mahigit. <laughs> 4 million won. Sino willing magpautang dyan? Utang ako. After 10 years, bayaran pag nanalo ako ng loto. <laughs> Visit. Kailan pa tayo mananalo ng loto? Yatay. Taya lang ng taya. Wala. Nga nga. As in. Wala talaga. Ay, nako, buhay parang life. Minsan, nasusunog. Punta kaya ako dun sa likod, oh. Dating tambayan ko. Namiss ko pumunta dun. Ay. Pahinga, pahinga. Kaya lang, pag break time ko, wala rin pahinga. Ang daming kailangan gawin. Kaya ayokong ma-promote ng pagka-manager eh. Ngayon dito na ako sa first floor manager. Kasi ang dami mong responsibilidad. Tulad nito. Oh. Walang ibang nakakaisip magdala nito. Kumuha nito. Palbuji or yung foam. Sa gawa namin, kundi ako lang. Mga kasama ko, wala. Kahit sabihin minsan, sabihin kong tulungan niyo ako. Wala talaga.
Ay, kasi pag mamaya ko pa to gagawin, nakakatamad na nasa loob ka na. Tapos lalabas ka na naman. Sayang din yung oras dito kasi sa Korea. Masyado silang ano sa oras. Kahit 1 minute, kahit second pa yan. Basta kailangan wag mong sayangin. Pagtrabahuan mo hanggat oras pa ng trabaho. Pag break time, trabaho pa rin, visit. <laughs> Ay, kailan kaya tayo yayaman nito? Pag yuyaman ako, stop na ako ng work, sa bahay na lang ako magpapataba. <laughs> Mag-iipon ng fats. Ay, oh. Ay. Mga kasama ko na no comment talaga. Yan lang. Bye-bye.